Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang di pwedeng walang managot sa pondong pilit na kinukurakot. Matapos kumpirmahin ni Manila City Mayor Isko Moreno na mahaharap sa patong-patong na criminal charges ang mga nasa likod ng controversial na nineteen million pesos worth of barangay hall building na itinayo sa bangketa ng Manila. Manila third District Representative Joel Chua binakbakan ni Yorme sa national television. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, mukhang wala na nga daw kawala at isinuplong na ni Manila City Mayor Isko Moreno ang kongresista na si Joel Chua na responsable at maaaring managot at masampan pa ng criminal charges matapos madiskubre na ang ipinatayo pala nitong barangay hall buildings sa bangketa ng Manila bukod sa maituturing na perwisyo, illegal pa daw ang pagkakatayo nito. Ito ang shocking revelation na isiniwalat ni Manila City Mayor Isko Moreno sa isang panayam sa kanya ng Ted Failon, kung saan ay buong tapang na inilantad sa publiko kung gaano ka naperwisyo at nasayang ang nineteen million pesos na pondo sa nasabing barangay hall project na walang kakabog-kabog na itinayo sa napakaliit na espasyo sa kalsada ng Santa Cruz, Manila. Ayon kay Yorme ay nag-ugat daw ang reklamo ng naturang establishmento noong nagsumbong na ang mga magulang o guro at alumni ng katabing eskwelahan na tila silang lahat ay naperwisyo dahil aniya ay parang kabuteng itinayo sa gilid ng kalsada ang apat na palapag na barangay hall building. Kinumpirma naman ni Manila City Mayor Isko Moreno na mayroon siyang pinagibang barangay hall sa Santa Cruz, Manila dahil ito daw ay walang formal na permit at dahilan para maituring na illegal daw ang pagpapatayo ng nasabing proyekto na tila ang punot dulo ay walang iba kundi ang kongresista ng third District ng Manila na si Joel Chua. Ayon pa sa official report na ilabas ng True Network P H sa kanilang official website, from True Network P H, kinumpirma ni Manila City Mayor Isko Moreno na mayroon siyang pinagibang barangay hall sa Santa Cruz, Manila dahil walang permit ito. Nag-ugat daw ang reklamo sa naturang establishmento noong nasumbong ang mga magulang, guro at alumni ng katabing eskwelahan. End quote. Sa naging official report na ito nilabas ang TrueNet P H ay talagang kumpirmado ayon sa alkalde ng Manila ay talagang lubhang nakakabahala ang pagkakagastos ng malaking halaga ng isang proyektong malinaw na may paglabag sa batas. Tila hindi daw biro ang nineteen million pesos na perang nilaan para dito para itayo daw sa bangketa ng kalsada.
Dagdag pa niya ay kumbinsido ang mayor na hindi lamang isa kundi maraming tao ang dapat managot sa nasabing proyekto dahil sobrang illegal daw ang pagkakatayo nito. Ikinagulat ng marami sa ating mga kababayan na naging sukat ng lokasyon ng Barangay Hall Building na itinayo lamang sa kilid ng kalsada na di mo'y nakakasagabal pa sa daloy ng trapiko lalo na sa mga magulang at estudyante na katapat ng eskwelahan. Samantala ay hinihintay pa ng mga magiging sagot ng mga taong nabanggit ni Manila City Mayor Isko Moreno sa nasabing interview, particular na ang controversial congressman na walang iba kundi si Joel Chua. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hininga at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, wala naman palang permit, bakit pinatayo? Paano kung may disgrasya? Di na nag-iisip si Chua, wa dapat talaga makasuhan siya, pati engineer. Justice will surely prevail always against this injustices perpetrated by this evil political harassment of the Bangag administration. God bless our Honorable Vice President Sara Duterte and protect her always and her family too. Tama nga si Marcoleta nung nakita niyang nagpamisa sila Acop, Luistro, Chua, et cetera na dala-dala ang article of impeachment na ibinalik ng Senate or Senate Court. Akala niya mayroong namatay, yun pala ay totoong pinako nga kabaong ang O A O article of impeachment ng House of Representatives. Ang mata ng Diyos mayroong kalawit sa mga taong masama ang hangarin sa taong gumagawa ng kabutihan sa kapwa-tao. God bless Vice President Sara, our new president soon. Gusto lang kumita itong si Chihuahua sa ipinatayong barangay hall. Walang nineteen million ang halaga niyan. Baka four million lang yan. Dapat imbestigahan ka sa kalokohan mo. Kasuhan ng sakim sa pera, hindi naawa sa mga taong gala, walang hanap buhay, walang buhay. Mabuti pa ang mga vlogger nagbibigay ng bahay. End quote.
Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post, Dare to Ask, just in, uh, one hour ago. Nag-file ng status quo ante order sa Supreme Court sina Antonio Carpio and Conchita Carpio Morales et al. Para pigilan ang Senado na aksyonan ang impeachment trial ni V P Sara Duterte. Bukas may nakatakdang debate sa Senado tungkol sa Supreme Court ruling. Okay, so ano itong status quo ante order? Uh, sandali ah. Sinearch ko sa Google. It's an order of the court uh, ordering the parties to maintain uh, uh, or revert to the last actual peaceable uncontested state of things which preceded the controversy. Okay. Ano itong controversy? Ito na ngayon, yung desisyon ng Supreme Court na unconstitutional yung Impeachment ni V P Sara at ngayon na nagbabanggaan na. Kanya-kanya ng opinion, kanya-kanya ng uh, <laughs> interpretation. May sumasang-ayon, mayroong hindi. So bukas, magdidebate na sila sa Senado kung sundin nila yung impeachment court, yung mga senador, kung sundin nila yung desisyon ng Korte Suprema or hindi. Eh, nararamdaman na, nakikita na, kabado na sila na mas marami ang senador na pabor na irespeto ang desisyon ng Korte Suprema. nineteen or twenty senators ang nakahandang sumunod. So, apat or lima lang yung ayaw sumunod at pagpatuloy ang trial. So, para pigilan yung debate, botohan bukas, ito, nag-file na sila, itong ex-Justice Antonio Carpio at uh, former Ombudsman Conchita Carpio Morales, para kung mag-issue ang Supreme Court ng status quo ante order ay hindi matutuloy ang botohan bukas. Yan ang naintindihan ko. So ano ang posibilidad? Ano ang posibilidad na ang Korte Suprema mag-issue ng ganitong status quo ante order? Kung ako ang inyong tatanungin, ang opinion ko, malabo. Kasi nga, yung press release ngayon ng Supreme Court through their spokesperson, Attorney Ting, Ting, Camille Ting, pinalala, uh, pinaalalahanan ng Korte Suprema ang mga parties involved na yung thirteen zero two decision is immediately executory. Ipatupad kaagad despite yung motion for reconsideration. It has no effect whatsoever, sabi ng Korte Suprema. Yung motion for reconsideration, tinatanggap namin, noted yan. Kaya nga, pinapasagot na nila ang kampo ni V P Sara at ang kampo ni na Attorney Torreon. Reply in ten days, non-extendable. Uh, yun. Due process. Kailang, dapat ituloy na. Wala nang makakapigil sa pag-execute yung decision na yun. Yun po ang reminder ng Supreme Court. So kung ganun ang stand ng Supreme Court na execute kaagad, bakit sila mag-issue ng ano, status quo ante-order? Di ba? So, malabo. But anyway, part of uh, the rights to file those things, di, sige, hintayin natin ang desisyon ng Supreme Court tungkol dito. At uh, bukas naman, tuloy na ang debate. So, ang mga magdedebate yan is uh, itong mga pabor na matuloy. Nako, uh, nag-iisang abogado nila, si Kiko Pangilinan. Nandyan si Bam Aquino, si Risa Hontiveros. Nandyan din ang legal luminary, si Senator Sotto. <laughs> Ang makakalaban nila, yan, sigurado ang papapil dyan, Senator Marcoleta. <laughs> Kaya ako, manunod ako bukas sa debate.
Tignan natin ang abilidad nila sa ating uh, kagalang-galang minamahal na Attorney Senator Rodante Marcoleta. Nandyan pa si Senator Alan Peter Cayetano. Nandyan din si Senator Pia Cayetano. Ang mga abogado yung tatlo na yan. Nandyan din si Senator Imee Marcos, nagtapos ng law. Cum laude, hindi lang siya nag-take ng bar. Kaya makikita nyo, marunong si Senator Imee tungkol sa batas. Kasi nga, mag-classmate pala silang dalawa ni <laughs> Attorney Rowena Guanzon. Classmate sila sa U P College of Law. O, ganyan ang mga titindi. O, nandyan pa si Batorne, <laughs> Senator Batorne, uh, guided by the Holy Spirit. Kaya madugong labanan, madugong, madugong debate yan bukas. Then ultimately, boboto sila. So, dalawa lang ang senaryo, sabi ni Senator Escudero, madismiss na ang impeachment case. Kasi nga, susundin ng nakakarami ang desisyon ng Supreme Court. Tuloy nang nawala. So with that, kung matuloy yung botohan, wala na. Iiyak na talaga ang taga-kabila. Bigyan natin ng reaction, uh, opinion itong post ng Batas P H. Uh, tungkol ito sa press release ng uh, Supreme Court doon sa i-final na motion for reconsideration ng Kamara doon sa impeachment. Pinaalalahanan lang ng Korte Suprema ang mga kongresista na yung decision is immediately executory. Okay. So ito, title, Immediately Executory. The Supreme Court on Tuesday stress, ha? Diniin, hmm, reminder lang, yeah, that the ruling that declared unconstitutional the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte should be enforced immediately. Uh, dapat may clue na sila dito kung ano ang magiging desisyon ng Korte Suprema doon sa sa ano ito? Sa motion for reconsideration. Pinalala, it's immediately executory. I-implement nyo na. That's our ruling. Although, okay lang din yung mag-file ng motion for reconsideration. In a press release, Supreme Court mouthpiece Attorney Camille Sue May Ting emphasized that the motion for reconsideration filed by the House of Representatives has no effect on the immediately executory, executory nature of the July twenty-five decision. So although allowed yun, yung motion for reconsider-, motion for reconsideration, kaya lang hindi pwedeng ihinto yung pag-execute ng decision. Ibig sabihin, hindi na mababago yun. <laughs> Yun ang pagkaintindi ko. Okay, ito yung press release. Oh. In a thirteen zero two decision, thirteen dash zero, thirteen in favor, zero dissension, dissent, and two absent, uh, abstain yung isa. With no, with the justices present voting unanimously, and Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa inhibiting, and Associate Justice Maria Filomeno Singh on leave, the Supreme Court en banc ruled that the impeachment complaint was void for violating the one-year ban and due process requirements. This decision is immediately executory. Yan ang nakalagay sa press release. Okay. Senate President Chiz Escudero earlier announced that the upper house might hold a session on August sixth to decide on whether to follow the ruling of the High Court. Kaya lang, nagsalita na ang ibang senador, mga nineteen or twenty senators daw, ang pabor na they will abide, they will respect the decision of the Supreme Court. Escudero revealed that two scenarios could happen. The Senate first, the Senate will abide by the ruling and dismiss the impeachment case, or the upper chamber deviates from the decision and then proceeds to try the Vice President. Yes, yan ang dalawa. Kasi may mga senador na gustong ituloy. Kagaya ni na Senator Sotto, Kiko, uh, Risa, Aquino, and Erwin Tulfo. Gusto nilang matuloy. Kasi uh, tanging Senado lang daw ang may uh, constitutional mandate to try and decide impeachment cases. Well, tama naman yun. Kaya lang, hindi naman sila pinagbabawalan ng Korte Suprema to try and decide. Sinasabi lang ng Korte Suprema na na-violate nyo yung one-year bar rule, na wala ng due process si V P Sara. So, wag mo nang ituloy yan, unconstitutional. Next year, February six, i-refile nyo ulit at ituloy. Oh. Mahirap bang intindihin yun? So, hindi nawala, hindi inalis ng Korte Suprema ang mandate ng impeachment court to try and decide. Ayusin lang yung, ano, ayusin yung kaso. Dahil na-violate nga ang Constitution, ganun lang yung kasimple. Okay, dito naman sa uh, motion for reconsideration. The fact na ini-insist ng Supreme Court that it is immediately executory, walang epekto ang uh, walang epekto ang motion for reconsideration. To me, uh, sinyalis na yon kung ano ang magiging desisyon ng Korte Suprema. So, humanda sila. I don't know anong gagawin nila pag mag-decide ng Supreme Court sa motion for reconsideration. Again, narinig ko na si Senator Marcoleta, isang batikang abogado. Imposible. Imposible na baguhin pa ng Korte Suprema yung thirteen zero the uh, unanimous decision nila. So, ibig sabihin, wala na ito. Talagang dead. Uh, legally dead ng ano. At uh, ito na lang ang nakakatakot kung <coughs> totohanin ang banta ng Kamara na sampahan nila ng impeachment ang mahistrado, yung the whole court. Although may magandang post ni Attorney Mark Tolentino kanina na Hindi sapat na batayan na masampahan ng impeachment ang mga maestrado ng dahil lang sa isang desisyon na hindi pinapaboran ng isang partido. Wala yon sa konstitusyon. Hindi yon matawag na betrayal of public trust. Hindi. Hindi yon bribery, hindi yon graft and corruption, hindi yon uh, culpable violation of the... Wala, walang legal grounds. Kaya, I don't know kung saan nanggagaling yung pronouncement ng Kamara na parang nagbabala na they are impeachable officials ang maestrado. Yes, they are impeachable. Kailang, nang dahil lang sa hindi nyo kursonada, ang desisyon nila, i-impeach nila, anong, anong basihan ninyo? So, they are inviting constitutional crisis kung mangyayari. Sana uh, maiwasan yung ganon dahil kawawa ang ating bansa. Bigyan natin ngayon ng reaksyon itong post ni Sass Rogando Sasot. Sabi niya, I am with the first rate scholar on this. Isinare niya yung post ng Batas P H tungkol sa naisampang kaso in direct contempt at sa lab- laban sa tatlong uh, anti-Duterte personalities. Okay, basahin ko. The Supreme Court orders Presidential Advisor on Poverty Alleviation, Secretary Larry Gadon, Akbayan Representative Percy Cendaña, and Richard Heydarian to file their response to the petition for indirect contempt filed against them in connection with their remarks against the High Court. They were given a non-extendable period of ten days, ten days from receipt of notice. Okay, uh, to me, this is good news dahil kailan lang ito na-file? Uh, last week? Yes. Inaksyon, mabilis ang aksyon. Uh, talagang makikita dito, nakikita ko na ang Korte Suprema, nabasa na nila siguro yon, o narinig nila, eh, humanda kayo. Kaya, anyway, due process. Kaya, mag-reply uh, sila, mag-comment. Okay? Then, I don't know, uh, anong procedure kung after ng reply nitong tatlong nasa, na, nakasuhan, kung may mag-counter reply din ang nag-file ng kaso. Sina Attorney Topacio, Mark Tolentino at Suplico, no? But uh, dito, may iiyak na dito eh. May nabasa akong post ni Richard Heydarian. Ano daw yun? Allowed daw sa freedom of speech. Anyway, lahat man sila. Yung freedom of speech daw. Yung pinakamatindi, yung sabi ni uh, Mister Larry Gadon na tuta! Tuta kayo ng mga Duterte! <laughs> Tuta ang, ano, freedom of speech ba yun? Yung, yung Supreme Court, tuta kayo ng mga Duterte. <laughs> I don't think so. Ang marami namang ano, maraming kumontra, maraming nag-disagree. Kaya lang yung manner of delivery at saka yung speech na ginamit is allowable sa tingin ko. Kaya nga silang tatlo lang ang sinampan ng kaso eh. Kasi To me, kahit ako, nasaktan ako yung sabihin niyang paratangan niyang mga maestrado ng tuta ng mga Duterte. Talagang ano yun. At ako natutuwa at may mga abogado na nagsampa kaagad ng kaso kasi <coughs> kailangan protektahan natin ang integrity ng Supreme Court. O ito naman kay Congressman Cendaña, Supreme Cuddler of the Philippines. Uh, parang ganun din. Uh, although hindi niya ginamit na tuta, uh, ano, prinoprotektahan daw ng mga maestrado ang mga Duterte. Parehas din sa tuta. Sunod-sunuran. Hmm. Na nabasa ko yung ano, nakalimutan ko na ano yung exact uh, word din ni Hidar <laughs> Heydarian. Bakit siya <coughs> sinampahan? Kailangan, uh, I'm sure na mabigat din. So, iiyak na ito. So, magbasa tayo sa mga comments, ha. Mm-hmm. Jojo Bars Barquez, I am siding with the double dead Iranian from Southern Europe in this one. Ah, si Heydarian ito. Maui Dakanay, Frank Sinatra na, na ma'am, the end is near. And now, the end is near. <coughs> And so I face the final curtain. My friend, I'll state it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I live. <laughs> Pasensya na kayo. <coughs> Makati ang lalamunan ko. Ayan. Hindi ko pa na search. Ano kayang parusa nito? Ilang ilang taong pagkabilanggo? <laughs> Grabe, no? Uh, kongresista. Grabe. Glenn, John Glenn Ongsang, this is not challenging of the first-rate scholar. His only defense is freedom of speech, but it is not absolute. Yun na nga. May hangganan din yung freedom of speech. Huwag lang sobrahan. Maureen Dulay, I wonder if he will fly after this. Jeffrey <laughs> Celeste, self-proclaimed as first rate. Carissa Sibug, Sibug, nice one. They may be thinking that their brains are better than Supreme Court. Ito nga ang problema. Ah, uh, itong tatlo, yung isa na-disbar, ano? <laughs> Hindi na abogado. Yung dalawa, hindi naman sila abogado. Anong tingin nila sa thirteen na maestrado na voted anonymous, uh, unanimously? Mahinang utok? Grabe, oh. Walang nag-dissent. Talagang solid ang boto. Tapos sasabihin pa nila na tuta, cuddler. Abe. Adi, sana nag-file na lang sila ng motion for reconsideration or total hindi naman na-dismiss, hindi naman na-absuelto si V P Sara sa mga akusasyon. Tuloy pa rin ang impeachment, i-refile lang nila next year. Ganun lang kasimple ang ano ng Korte Suprema dahil Na ano lang ng Sup- Korte Suprema na na-violate lang yung Constitution, one year bar rule. At saka nawalan ng due process si V P Sara. Ganun lang kasimple. Bakit pa nila isipin na tuta ay dahil daw yung twelve sa mga maestrado sa Supreme Court ay inappoint ni P R R D? Grabe naman ang pagtingin nila sa mga maestrado, napaka-baba. So anyway, good luck uh, sa tatlong nasampahan. Galingan ninyo ang inyong reply para hindi kayo delikado. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Manila Standard sixteen minutes ago. Just in. The Supreme Court en banc required uh, on Tuesday, August five, petitioners Vice President Sara Duterte and Attorney Israelito P. Torreon et al. To comment on the motion for reconsideration filed by the House of Representatives. They were given non-extendable period of ten days from notice. Okay, so to me, this is good news. Kasi kahapon lang ipinail ng House of Representatives yung, yung motion for reconsideration. Kaagad-agad, umaksyon na ang Korte Suprema. So, this is a good development para hindi natatagal ang, uh, anong tawag dito, yung paghihintay ba kung ano ba ang mangyayari. Kasi umiinit na po ang talakayan, bangayan, kung ano-ano na lang dyan. So, salamat po sa mga mahistrado ng Korte Suprema na inaksyonan kagad of ten days. I don't know kung kailan yung ten days. Basta next week, uh, expected na yan, makakasubmit na ng comment ang grupo ni Attorney Torreon at uh, kampo ni V P Sara at magdidesisyon na po ang Supreme Court. So, ano ang i-expect natin dito sa <laughs> anong i-expect natin na desisyon ng ng Supreme Court? Ano sa tingin nyo? Uh, may pag-asa pa ba na babaliktad ang Korte Suprema sa kanyang desisyon? Uh, ito ah, may vlog dito ni Attorney, sino na ba itong kwan ito? Yung magaling na abogado. Supreme Court, pwede ba, pwede pa magbago ang desisyon? Pa pakinggan natin ito ah. Uh, nakikinig ako palagi sa kanya, ang ganda yung mga paliwanag niya.
Handa ka ba manghiram ng thirty thousand pesos na babayaran?
Uh, so, kung si Senator Marcoleta pa ang ano,
Pag-usapan natin yung most recent development po sa case ni Vice President Sara Duterte, yung Duterte po versus House of Representatives, kung saan nanalo po si V P Sara with a unanimous
ne, Attorney Neil pala, Attorney Neil ang pangalan niya. Uh, pinadala sa akin ito ni Eudora. Salamat Eudora at uh, Chris Torres sa uh, palagi niyong pagpapadala sa akin ng mga post, videos and articles.
Decision thirteen zero po, kung saan dineclare ng Supreme Court as unconstitutional yung fourth articles of impeachment. So yun po yung last na nangyari. And ngayon po, yung latest development is the House of Representatives has filed a motion for reconsideration despite po that unanimous decision. Okay? So yung magiging discussion ko po for tonight will be based lang po dito sa statement ni Speaker Martin Romualdez kasi currently po hindi pa available yung full text ng M R nila. Wala pa po sa Supreme Court website. And yung mga nakikita ko lang po sa news article is yung title lang, yung header, and then yung prayer lang. But yung prayer naman po nila was more or less covered din naman po dito ni Speaker Martin Romualdez. Okay? So yan po yung magiging discussion natin for tonight. So kung mag-enjoy po kayo sa video na to, huwag niyo po sana kalimutan, i-like po mismo yung video and of course po mag-follow or subscribe din sa channel ko para po updated kayo kung may bago tayong upload. Okay? So unang-una po, i-discuss natin yung first issue natin.
It is an act of duty. We do not challenge the authority of the court. We seek only to preserve the rightful role of the House, the voice of the people, in the process of accountability. Let us be clear. The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. That power is not shared, not subject to pre-approval, and not conditional.
Okay.
Yet, in G R number two seven eight three five three, the Supreme Court ruled otherwise, based on a misreading of facts and a retroactive imposition of the new rules. On February fifth, twenty twenty-five, the House transmitted the fourth impeachment complaint, filed and signed by two hundred fifteen members to the Senate. Only after this transmittal did we archive the earlier three complaints. The sequence matters. It proves there was only one valid initiation, not four.
So doon po wala namang question dyan kasi hindi naman yan kinukuha ng Supreme Court sa kanila, di ba? Yung ginawa lang po ng Supreme Court dito was that they exercise what we call the power of judicial review. And like what I've already explained before, that power po is absolute, di ba?
Yes.
So ipakita ko lang po ulit sa inyo para klaro talaga tayo. So kung makita po niyo Article eight, Judicial Department, Section one, sa paragraph two po yan, judicial power includes the duty of the courts of justice to settle actual controversies involving rights which are legally demandable and enforceable and to determine whether or not there has been grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of any branch or instrumentality of the government. So like what I've also explained before, kung makita po niyo, yung power of judicial review of the Supreme Court is absolute considering that ang nakalagay po sa Constitution mismo on the part of any branch or instrumentality of the government, subject only to the requirement po na dapat may grabeng pang-aabuso ng discretion or kapangyarihan yung government office na yon.
Yes.
So kung meron pong grave abuse of discretion, pwede po mag-step in yung Supreme Court para interpret kung ano talaga yung proper application ng Constitution, ng batas natin dun po sa kaso or sa situation na pinag-uusapan, di ba? So yun po yung ginawa ng Supreme Court dito. They interpreted that there was grave abuse of discretion ng Congress kasi po tinulugan ng Congress yung first three impeachment complaints. Okay, so i-explain ko na lang din po yung sinasabi kasi nila Speaker Martin dito is that nag-overstep daw yung Supreme Court by reviewing the decision or the actions of the House of Representatives in relation to initiation of impeachment complaint. Okay? So kung i-apply po natin yung ganong explanation dito ni Speaker Martin, again with respect to him, it will lead to an absurd situation po. Okay? So ito po, bigyan ko kayo ng example para mas maintindihan po ninyo. So ito po, let's start with the side of Congress. Kung yung Congress po gumawa ng unconstitutional na batas, ibig sabihin pala nun ngayon hindi na pwede yung reviewin ng Supreme Court because again, the power to legislate po is specifically given to Congress, diba?
Yeah. Correct.
Section one, Art Parang ganun po kasi yung logic ng explanation dito eh. So pag ganyan, again, hindi po yan ganun kasi Article eight, Paragraph two, pwede nga reviewin ng Supreme Court as long as there is grave abuse of discretion. So similar din po yan sa initiation of impeachment proceedings. If there is grave abuse of discretion, since absolute hindi po accepted ng impeachment proceedings naman like what I showed you earlier, therefore pwede i-exercise yung power of judicial review in relation to impeachment proceedings. Okay? Tapos ito po, bigyan ko pa kayo ng isang example sa executive naman. So di ba yung Congress gagawa ng batas. So for discussion purposes, para po mas madali, sabihin na lang natin na yung batas na inanak po ng Congress is dumiretso lang yung executive branch pag i-implement nila yung batas. Eh paano ngayon pag biglang ginawa ng executive, lumiko sila sa left instead na dumiretso? Ang question dyan ngayon, hindi na naman yun pwede i-reviewin ng Supreme Court because again, the power to Implement laws to enforce the executive power is given, is constitutionally given to the executive branch. So ibig sabihin, hindi rin po pala yun pwede reviewin ng Supreme Court. Again, hindi po yun ganun because the power of judicial review is still absolute provided na there is grave abuse of discretion. So ganun po yun.
Correct.
Doon sa example ko, yung executive, meron silang grave abuse of discretion kasi lumiko sila sa left, eh yung sabi ng batas, diretso lang dapat. Okay, parang ganun din po yan. Ang nangyari po dito sa case na to, ang sabi ng Constitution, there should only be one initiated impeachment complaint within a period of one year.
Mm.
Unfortunately, they initiated four impeachment complaints kaya nagkaroon ng grave abuse of discretion. So, okay, so i-explain ko na lang din po yung setup talaga ng internal rules ng House of Representatives ngayon.
Starting from January dalawang libo at dalawampu't lima.
So napakaklaro, ano? Uh, mayroong kapangyarihan ang Supreme Court, yung judicial review. Hindi ano yung kuwan ng speaker na pinapakialaman daw sila ng pinapakialaman daw sila ng Supreme Court. Nag-overreach daw. So salamat sa paliwanag nito ni Attorney Nel Labayon at uh, ano lang, uh, tingnan natin kung basta uh, next week o two weeks from now, sana may decision na para mano na, ma-stop na once and for all. Kung ano man ang desisyon ng Korte Suprema, eh dapat tatalima tayo.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.